Po mga kabrothers, good morning po sa inyo lahat dyan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At naway pagpalain tayo ng ating po may kapal. At welcome na naman po kayo dito sa ating munting channel, Ka Brothers Mix Vlog. Bali ngayong araw po mga kabrothers ay i-update ko lang po kayo dito sa ating mga alagang mga uh, biik. At uh, bali ito po yung uh, nanganak no nakaraang uh, linggo at uh, ito na po sila mga kabrothers. At nakikita po natin na malalaki na po sila at uh, pagkalipas po ng uh, ilang linggo ay ganyan na po, mayroon, kumakain na po itong ating mga uh, inaalaga ang uh, mga biik. At uh, masayang masaya po tayo dahil uh, kumakain na po sila ng uh, uh, feeds. Ayan po yung napakaganda po sa ating mga biik kapag uh, ganito po uh, kumakain na po ng uh, feeds yung ating mga uh, biik para kahit paano po ay maging uh, sumalida po yung kanilang uh, uh, pangangatawan kapag uh, uh, nakakakain po sila ng uh, uh, feeds mga kabrothers. Bali uh, sa nanay po lang po na pagkain yan, pero uh, kinakain na rin po ng ating mga alagang mga biik. At uh, meron na po tayo mga uh, bad news mga kabrothers dahil uh, nabawasan po ng uh, isang piraso at nagkaroon po tayo ng uh, isang mortality dito po sa ating mga inalagaang uh, biik. At uh, bali labindalawa na lang po itong ating mga uh, biik at uh, dati ay labintatlo po ito at uh, nagkaroon po tayo ng mortality na isang piraso. Pero okay lang po yun mga kabrothers dahil uh, hindi naman po natin na uh, maiwasan talaga na, na mapiperfect po natin talaga ang pag-aalaga po ng uh, mga biik. Kahit anong uh, galing po natin sa pag-aalaga ay at darating at darating po talaga sa pag-aalaga po ng uh, mga hayop na meron po tayong maging uh, mortality. At uh, ganyan po yung uh, kadalasang nangyayari sa atin ay, ay na sa ating mga inaalagaan na nagkakaroon po tayo ng uh, mortality. Pero ginagawa po naman po natin ang, uh, ang lahat ng uh, paraan para maiwasan po natin na uh, magkaroon po tayo ng mortality. Pero nagkakaroon pa rin po tayo at uh, yan po yung ating uh, pinag-aaralan habang uh, patuloy po yung ating uh, pag-aalaga mga kabrothers. Yan po. Bali, uh, malalaki naman po yung kanilang uh, mga katawan at uh, uh, maliliksi naman rin po sila mga kabrothers. At uh, mga ilang linggo na lang po ay, ay pwedeng-pwede na po natin silang uh, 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 iwalay or uh, uh, iwanan na sa kanilang uh, inahin at uh, hindi na po tayo matatakot na maipitan pa ng uh, mga biik dahil ay makakaiwas na po sila kapag uh, na madali po, uh, makakaiwas na po sila kapag uh, naiipit po ng kanilang uh, nanay. Kaya yan po, bali uh, Uh, bali po mga kabrothers ay nabigyan na po natin ito ng uh, uh, Jectran at uh, naturukan na po natin siya at uh, nabigyan po natin sila ng uh, iron para kahit paano po ay uh, gumaganda po yung kanilang uh, uh, pangangatawan at uh, lumiliksi po sila kapag nabibigyan po natin sila ng uh, uh, Jectran Iron. Yan po, bali, uh, bali uh, may, may, meron pa po tayong isang uh, bad news dahil yung ating isang uh, inahin na uh, pinakakaabangan na mga anak po sana nung nakaraang uh, uh, linggo ay, ay uh, namatay po yung kanyang mga uh, biik. At uh, hindi po natin inaasahan na ganun po na uh, sa unang panganganak po niya ay uh, namatayan po kaagad tayo ng mga uh, biik. Kumbaga parang uh, hindi po uh, lumabas at uh, mga lusaw po yung kanyang mga uh, biik mga kabrothers. At uh, hindi po natin uh, akalain na ganun po ang mangyayari sa kanya. Pero napakaganda po sanang uh, inahin noon mga kabrothers dahil uh, uh, yun po talaga ay nabili po natin na uh, sa nag-aalaga po talaga ng uh, uh, mga hybrid po sa Lubang Occidental Mindoro. At uh, siguro sa darating po na uh, maglandi po uli siya at uh, mapakastahan po natin ay sana nga po ay maka, uh, mabuhay na po at uh, uh, makarecover po yung kanyang mga uh, mga magiging uh, anak mga kabrothers. At uh, pero ganun po, ganun pa man po mga kabrothers ay hindi pa rin po tayo nawawala ng uh, pag-asa na uh, makapang-, mag-anak po siya ng uh, uh, malulusog na sa susunod po niyang uh, uh, paglalandi or pagbubuntis mga kabrothers. Yan po mga kabrothers, at uh, meron naman po tayong iba pang uh, inahin na uh, aabangan na tatlong piraso. Pero parang balak po natin na bawasan muna itong ating mga inahin dahil uh,
Uh, wala po masyadong namimili po ng mga uh, biik sa ngayon at uh, kaya uh, magbabawas po tayo siguro at uh, kung matutuloy po na makapagbawas po tayo ng uh, uh, inahin ay bali tatlong inahin po yung ating uh, uh, i-release at uh, dalawa lang po muna itong ating uh, uh, iiwanan, itong isang to at saka yung minamatayan po na uh, mga uh, biik mga kabrothers.
At yan po mga kabrothers yung ating update po dito sa ating uh, inahin na nanganak at dito po sa ating mga uh, biik. At uh, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanood at nag-subscribe sa YouTube channel ko. At kung bago ka pa lamang po dito sa ating munting channels, please paki-subscribe na lang po. At huwag niyo pong kalimutang i-hit na rin ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng ating mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Bye-bye!